Dagiti kasapsapata nga 559 nga punong barangay, congratulations! Palakpakan yo bagbagiyo, Apo. Welcome to the club. Lalaingan nyo, Apo, ah. Palaging nasa ulo ko po, bakit gusto nilang tumakbo na kapitan? Ang sagot dyan, dito po sa lalawigan ng Ilocos Norte, bakit maraming tumatakbo na punong barangay? Walang ibang rason kundi umaalab ang pagnanais na pagsilbi sa kapwa-tao ng mga Ilocano dito sa lalawigan natin na Ilocos Norte. Diputado ti Primero Distrito, ni Apo Diputado Sandro Araneta Marcos, dagiti nadumaduma nga apo nga mayores, dagiti nadumaduma, Apo, nga bokales, kangrunana innak lugayan wenno kablaawan dagiti kasapsapata nga 559 nga punong barangay, congratulations! Palakpakan yo bagbagiyo, Apo. Welcome to the club. Lalaingan nyo, Apo, ah. Palaging nasa ulo ko po, bakit gusto nilang tumakbo na kapitan? Ang sagot dyan, dito po sa lalawigan ng Ilocos Norte, bakit maraming tumatakbo na punong barangay? Walang ibang rason kundi umaalab ang pagnanais na pagsilbi sa kapwa-tao ng mga Ilocano dito sa lalawigan natin na Ilocos Norte. Palakpakan niyo met dayta, Apo, ta. That is why you are running to serve your community. I have worked with and for the barangay when I was Kabataan Barangay Chairman. Isu iti rugina, Apo, iti panagserbi wenno panagserekko iti serbisyo publiko. Nagmayor, ad-adda manen, Apo, nga asideg kaniak dagiti apo nga kakapitan. Ti kinagpaysuanna, awan maaramid ti mayor no awan dagiti apo nga kakapitan. Agpayso, Apo?
Ay, aguni kata, agpayso deta, Apo, kadakayo iti paggapuanan amin, amin nga report, amin, amin nga datos nga masapul iti maysa nga ili wenno maysa a siudad. Nagbukal, nagbise gobernador, itatta, Apo, deputado itoy gayyem ken kabsatyo, Apo. Barangay latta, Apo, iti papanan iti tulong detoy no toy biang, tulong ni Apo Gobernador, tulong ni Apo Deputado Sandro, ket kastay kuna dagiti dua nga mangidadaulo tayo iti probinsia tayo ti Ilocos Norte, aguni kayo, Apo. Tapno iti kasta, ammomi no ana iti masapul, ana iti sakit ti barangay, ket kastay kunak iti umuna gundaway, dakayo, Apo, iti makaammo iti barangayyo, Apo. Asahan niyo po na si Apo Gobernador Matthew Marcos Manotoc, Deputado Sandro Marcos, ay tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan, tuloy-tuloy ang pakikipagtulungan namin sa inyong mga punong barangay at sa inyong mga barangay. Maraming, maraming salamat po. Ibatik ti pagsasao kadakayo nga awan parikut a ditay marisut, awan annongen a ditay maipatungpal, awan arapaap a ditay maragpat no intay agtitimpuyog, agsisinaranay, agkikinimayet, tapno iti kasta, awan pulos maibati, amin agballegi patungo sa inaasam-asam natin na bagong Pilipinas. Maraming, maraming salamat po. Diyos unay ti agngina at isang mapagpalayang araw sa ating lahat.